Guys! Konnichiwa! Welcome back to my channel. This is Japanese Language Vocabulary Series and today is another word of the day. So ngayong araw na ito po ay pag-usapan naman natin ang tungkol sa sakura or cherry blossom in English. So ang sakura po ay kadalasan po matatagpuan sa mga malalamig na lugar. At isa na po dyan ay ang Japan. So kadalasan po na matatagpuan na sakura sa Japan ay iba-iba po ang kulay nito. So may puti, may light pink at may pink na pink. So ang sakura po ay namumulaklak po sila tuwing spring season. So kung gusto nyo pong ma-experience or makita in person ang sakura flowers ay pumunta po kayo sa Japan during spring season. So, alam niyo po ba na ang sakura ay hindi po tumatagal ng ilang buwan kapag nakapagsimula na ito ng pamumulaklak? So, ang tinatagal po ng mga bulaklak ng sakura ay one to two weeks lang po. At lalo pa itong maiikli kapag may malakas na hangin or ulan dahil po madali pong malagas ang bulaklak ng sakura. So, kaya kung gusto nyong ma-experience na ang sakura ay in full bloom, dapat alamin nyo kung or magtanong kayo sa mga kasamahan nyong Japanese kung kailan nga ba ang full bloom ng sakura sa inyong lugar. Or kung may idea po sila kung kailan ang full bloom ng mga sakura trees sa mga lugar na gusto nyong puntahan. O kaya ay i-search ninyo sa internet or kaya ay manood kayo ng mga balita sa television. So, dahil binabalita rin po dyan kung kailan magfo-full bloom ang sakura. So, at ang pag-uusapan natin na term or Japanese term ay ang full bloom ng sakura. So, kung ang sak kung ang to bloom ay saku in Japanese term, ano naman kaya kung naka full bloom na ang sakura or ang mga cherry blossom? So, kung naka full bloom po ang cherry blossom ay mangkai po ang term, ang Japanese term dyan. So, mangkai. So, kung itatanong nyo sa kaibigan nyong Japanese or kasamahan sa trabaho na Japanese, ay pwede nyo pong gamitin ang term na mangkai kung ang tinutukoy nyo ay ang full bloom ng sakura. So, halimbawa ay tatanungin nyo kung Kailan nga ba ang full bloom ng sakura? So, sa anong araw magfo-full bloom ang sakura? Dahil alam niyo po ba na kapag naka-full bloom na ang sakura ay napakaganda po nitong tingnan. So, yan, itatanong ninyo sa kasamahan nyo na Sumimasen, sakura wa itsu mankai ni narimashita ka? So, tatanungin nyo kung kailan, kailan po ba magfo-full bloom ang sakura. Dahil napakagandang experience po talaga kapag na-tiyempo, na, naka, nakatiyempo kayo na naka-full bloom ang sakura. So, ganyan po, tanungin nyo po ang kasamahan nyo sa trabaho or ang kaibigan nyong Japanese kung kailan po magfo-full bloom ang sakura. So, sakura wa itsu mankai ni narimashita ka? Or sakura wa sakura no mankai wa itsu desu ka? So, yan po ang itanong, itanong nyo para makasigurado po kayo na pag pupunta kayo sa lugar na gusto nyong puntahan para mag-hanami or sakura watching ay masakto nyo po na naka full bloom na ito. So, tanungin nyo po ang kasamahan nyong Japanese kung nakamangkay na po ba ang mga sakura sa mga lugar na gusto nyong puntahan. At yun lang, at yun lamang po. Maraming salamat po. See you on my next video. Bye!